Maligayang pagdating sa aming espesyal na oras ng panalangin sa Pasko. Ngayon, iugnay natin ang tunay na kahulugan ng espesyal na oras na ito, ang kapanganakan ni Hesukristo na nagdala ng kapayapaan, pag-ibig at pag-asa sa mundo. Ihanda ang iyong puso para sa panalangin ito na puno ng pananampalataya at pasasalamat. Sa gitna ng matingkad na liwanag, masasayang awitin at pagtitipon ng pamilya, alalahanin natin ang pinakadakilang regalong natanggap natin, si Jesus, ang Prinsipe ng Kapayapaan. Sama-sama tayong manalangin. Hanapin ang presensya ng Panginoon sa panahong ito upang kanyang mabago ang ating nabubuhay kasama ang kanyang walang hanggang pag-ibig. Manalangin tayo. Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat, ngayong panahon ng Pasko, lumuluhod kami sa iyo ng may pusong puno ng pasasalamat. Salamat sa pagpapadala sa iyong anak, si Hesukristo, bilang pinakadakilang pagpapakita ng pag-ibig. Siya ang liwanag na nagniningning sa kadiliman at ang pag-asa para sa lahat ng mga bansa. Ngayon, nais naming purihin at pasalamatan ka sa napakagandang regalong ito. Tinutulungan tayo nitong makita ang higit pa sa mga panlabas na pagdiriwang at tumuon sa tunay na diwa ng Pasko, ang pagdating ng tagapagligtas. Panginoon, punuin mo ang aming buhay ng iyong kapayapaan. Sa mundong puno ng mga hamon at tunggalian, hinihiling namin na maghari ang iyong banal na espiritu sa aming mga puso, sa aming mga tahanan, at sa aming mga pamilya. Bigyan mo kami ng karunungan upang ipalaganap ang iyong pagmamahal at kabutihang loob sa mga nakapaligid sa amin. Kung paanong ang mga pastol at pantas ay lumuhod sa harap ni Jesus sa sabsaban, ngayon ay nais din naming ibigay ang aming sarili sa iyo, na kinikilala ang iyong soberanya sa aming buhay. Naway, ang Paskong ito ay markahan ng pagkakasundo, pagkakaisa at pananampalataya. Maging liwanag nawa kami kung saan may kadiliman at kasangkapan ng iyong kapayapaan. Sa pangalan ni Hesukristo, iyong minamahal na anak, kami ay nananalangin. Amen.
Naway ang panalangin ito ay maantig ng malalim sa iyong puso at tulungan kang maranasan ang tunay na kapayapaan at kagalakan ng Pasko. Tandaan, ang kapanganakan ni Jesus ang pinakadakilang dahilan ng pagdiriwang at pag-asa. Naway ang liwanag ni Kristo ay magliwanag sa iyong landas ngayon at magpakailanman. Kung ang panalangin ito ay nagdulot ng kapayapaan sa iyong puso, mag-like, magbahagi at mag-subscribe sa channel para sa higit pang sandali ng pananampalataya. Hangad namin sa iyo at sa iyong pamilya ang isang mapalad at punong-puno ng pagmamahal sa Pasko. Naway laging sumainyo ang Diyos hanggang sa susunod.